Good morning guys, welcome back sa aking channel. Meron akong ano guys, uh, titingnan yung isang ano uh, water pump dahil walang uh, sa kanya wala siyang ano power supply. So dito ko ngayon sa panel board. So titingnan ko dito guys kung uh, sa, alin dito yung breaker ng uh, pump, water pump, full pump, over basement booster pump. So ito siya guys. So kailangan ko mabuksan tong ano guys, yung panel board para makita ko kung o matester ko yung kanyang load side kung mayroon ba siya. So guys, papalitan ko ng ano yung breaker dahil mayroon ng ano guys, oh, yung sunog. So ito yung dahilan na nag-trip yung pinaka main uh, breaker nito dun sa panel board. So nahanap ko na rin guys mga karins. Medyo matagal-tagal lang dahil uh, iba naman po ang gumawa nito. Bali na ko lang uh, troubleshoot. So sa awa ng Panginoon, nahanap ko na rin ang kanyang pinaka-panel board. Doon siya nakabit sa ano, sa panel board na. Tanggalin natin to guys dahil palitan ko ng breaker. Saka bibilhan ko. Siniko rin dito mga karin sa ano, sa pull box kung saan talaga pumunta yung wire. So chinik ko to doon sa kabilang panel board, doon sa mayroong uh, panel board ng mga outlet. So hindi po to doon pumunta. So nung tinignan ko yung panel board ng E C U, doon po pumunta yung kanyang supply. Sige mga karins, i ibalik ko na to, i-splice ko na siya uli.
Tapos yung splice mga karens, dahil merong matulis, kailangan ito putulan. Yan. Pantayin niyo po. Tapos pag mapantay na siya, tupi niyo po. Yan. Pag natupi na, ganyan siya ng tip. Tapos yung tip ilagpas nyo. Yan. Pag lumagpas na, tupi nyo pa ganyan. Tapos pa ganun. Yan. Yun na po mga karens.